Isa sa ilalim bukas sa sapilitan o mandatory na drug test ang mga opisyal at tauhan ng lahat ng mga barangay sa Malolos sa Bulacan. Kasunod yan ng operasyon kontra droga sa Malolos kung saan apat na mga sospek na nanlaban umano sa mga pulis ang napatay. Naaresto sa operasyon ng isang barangay tanod. Nakatutok si Joe Veneracion.
Ang hinahanap ng mga pulis ay ang dalawang drug suspect na nakatakas sa unang operasyon kaninang madaling araw sa barangay Caniogan, Malolos City, Bulacan. Umikot pa sa kabilang kalsada ang mga pulis. Pagkatapos, nagkabarilan na naman. Patay ang dalawang suspect na nakapuslit sa buy-bust operation sa kalapit na bahay. Doon unang napatay ang dalawa pang kasama nilang drug suspect kaninang madaling araw. Nanlaban daw kasi kaya nagkabarilan.
Talaga itong grupo na ito ay hardcore. Baga may grupong freelance ba na pero kaya nilang bumira kasi gumagawa sila ng gamit eh. May improvise na baril.
Kabilang sa mga nakuha sa kanila ay isang 45 caliber pistol, ilang improvised na baril at sachet ng hinihinalang shabu. Mga dati na raw sumuko sa Oplan Tokhang ang mga napatay na pinaniniwalaang sangkot din daw sa ilang holdapan at pagnanakaw ng mga motorsiklo. Pero may ibang bersyon ang isang saksi na nakausap namin. Kwento niya, bago ang unang barilan kaninang madaling araw, hawak na ng mga pulis ang isa sa mga suspect. Narinig pa nga niya raw ito habang kinakausap ng mga pulis.
Narinig ko nga po siya, sabi ko, hindi po, hindi po, ganon, tinitingnan ko. Sabi ko, ano kaya iyon? Sabi ko, hindi po, hindi po. Tapos sabi, ano pangalan mo? Ano po, Toto? Hindi po ako si Tonton, hindi po ako si Tonton. Ano pa apelyido mo? Di Guzman. O yun, hindi po, hindi po. Tapos, kinuha na siya, parang kinuha na, tapos na, parang nawala na yung ingay, parang tahimik na.
Ipinagtanggol naman ang mga pulis sa mga opisyal ng barangay na isinama para saksihan ng drug operation. Nanlaban daw talaga ang mga suspect.
Ang totoo po noon, sila po yung unang nagpaputok ng baril.
Arestado naman ang isang barangay tanod na kasama sa mga target ng buy-bust operation. Nahuli siya makaraang kumuha ng droga kapalit ng relong isinanla sa mga napatay na suspect. Nangyari ito ilang minuto bago ang madugong buy-bust operation.
Nagkamali po ako. Bumalik uli ako sa dati.
Dahil sa pagkakasangkot ng isang tanod sa illegal na droga, ipinag-utos ng city government ng Malolos ang mandatory drug test bukas sa lahat ng mga opisyal at tauhan ng 51 barangay ng lungsod. Sabi ni Malolos Mayor Christian Natividad, walang puwang dapat sa gobyerno ang mga gumagamit ng droga. Kaya sinermonan niya ang arestadong barangay tanod.
Hirap na hirap na ho kami dito. Tapos ang tanod pala natin eh, may mantsa ng ganito. Sana po kayo lang. Huwag po sana kami makakita pa ng katulad ninyo sa labas.
Papasara na ang pizza parlor na ito sa Kalayaan Avenue, Quezon City, ganap na mag-aalas 10 kagabi. Nang pumasok ang lalaking bukod sa nakabonet ay hindi na hinubad ang helmet. Dumiretso siya sa counter at sa halip na umorder,
Bigla siyang pumasok sa ano eh, sa store. Tapos dumudukot siya sa bag niya. Akala namin pera, yung pala pagdukot. Ano, baril pala.
nagpumilit na raw pumasok ang lalaki kung saan naroon ang kaha. Pero ang isa sa mga waitress na alerto na at habang nagpupumilit pa lang ang suspect na makapasok sa counter, kinuha na niya lahat ng cash box kung saan naroon ang kinita at dinala sa likuran. Sunod nito'y sinunggaban na ng mga crew ng restaurant ang suspect. Tatlo silang nagtulong-tulong para maagaw ang baril ng lalaki.
Bigla na lang pumasok sa isip ko na ano eh. Ang gawin kasi iniisip ko marami kami. Tatlo kami, eh. Kaya namin i-ano yung hold-upper.
Hindi ka ba natakot para sa buhay mo?
Takot din.
Okay.
Kaya, ala eh, nandun na eh.
Pero hindi naging madali at nagtagal pa ang pakikipagpambuno ng mga crew sa lalaki.
Nung nagtutulakan, sinisilip-silip ko sa ano, sa pinto. Kaya nung naano yung baril nakalawit, bigla ko na lang hinawakan.
Nang maagaw na ang baril, na-overpower na ang suspect. Dito na siya nasuntok at napalo ng pala na ginagamit sa pagluluto ng pizza. Nagkabasag-basag ang mga estante ng restaurant. Pero naaresto din kinalaunan ng suspect na tumangging magbigay ng anumang pahayag. Sa inisyal na report ng QCPD Station 10, kinilala ang suspect na si Ventura Acosta Ramirez Jr. May ilang identification cards na nakuha kay Ramirez pero may ibang pangalan. May ID rin mula AFP na nagsasabing miyembro siya ng Philippine Army. Nakuha rin kay Ramirez ang isang bag na naglalaman ng pera, mga bala at kalibre 45 na inaalam pa kung may lisensya. Sa pinakahuling impormasyong aming natanggap, ilang kinatawan ng AFP ang nakipag-coordinate sa QCPD. Inaalam pa rin namin sa AFP kung miyembro nga ng Armed Forces si Ramirez.
Sa kulungan ng bagsak ni Gerald Deus matapos mahulihan ng dalawang pakete ng umano'y shabu sa bypass operation ng pulisya sa Bacarra, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, dati nang sumuko sa Oplan Tokhang ang sospek. Pero hindi raw tumigil sa kanyang iligal na gawain. Inamin ni Deus na dati siyang nagdodroga pero di raw siya tulak. Menor de edad naman ang arestado sa bypass sa Laoag City. Ayon sa pulisya, nahulihan ng marijuana ang 15 anyos na sospek. Nasa drug watch list siya at sangkot din umano sa pagnanakaw. Giit naman ng mga magulang ng binatilyo, hindi siya sangkot sa droga. Nasa kustodiya na siya ng Women and Children's Protection Desk ng PNP. Sa Isabela, Basilan, arestado sa isa ring buy-bust si Janice Arellano. Nahulihan siya ng sandosenang pakete ng umano'y shabu. Itinanggi ng sospek na tulak siya. Pag-aari raw ng kaibigan niya ang mga nasabat sa kanya.
Arestado naman sa Aurora, Zamboanga del Sur si Jose Ruel Archua Jr., isa umanong big-time drug pusher at dati raw miyembro ng Kuratong Baleleng Gang. 35,000 pisong halaga ng umano'y shabu ang nakuha mula sa suspect. Giit naman ni Archua, planted lang daw ang mga nakuhang ebidensya sa kanya.
Madaling araw nitong Lunes nang mahuli kam ang isang lalaking naglalakad sa Niñada Street, Barangay Commonwealth, Quezon City. Nang makatsyempo, pumasok sa bahay at saka raw nagnakaw. Ang pinagtataka ng mga biktima, masikip daw ang bahay nila at siksikan silang natutulog noon. Nakatago rin daw sa magkahiwalay na lugar ang bag at kaha ng tindahan na may lamang pera.
Sabi nga ng mama ko baka daw
Inisprayan.
Kasi kung ganun katagal, dapat gising na ako nun.
Epekto nung ano yun, nung spray.
Matapos ang mahigit 20 minuto, sakalang lumabas ang lalaki. Para di makita ang mukha sa kamera, gumamit pa siya ng pang-cover na payong. Agad nagpa-blatter sa barangay ang mga biktima.
Talagang pinagplanuhan na maaaring merong in-spray sa kanila. Alam mo naman mga magnanakaw ngayon, para-paraan din.
Kinabukasan, may dalawang kapitbahay na lumapit sa mga biktima. Naroon lang daw sa compound nila ang suspect. Agad nilang sinabi sa barangay at pinanood ang CCTV. Pero dahil nakalipas na ang ilang araw, hindi na raw pwedeng arestuhin ang suspect dahil bawal yon sa batas. Paglayo ng dalawang kapitbahay, dumating ang suspect at kinumpronta sila.
Ay, ano nangyari? Bakit, Betchay, pinagbibintangan niyo ako dito na pinasok ko tong tindahan mo? Sabi ko, hindi kita pinagbibintangan.
So siya ang malakas ang loob.
Sabi ko, hindi kita pinagbibintangan, kitang-kita ka sa CCTV.
Kinilala ng mga taga-barangay ang lalaki na si Jojo Liano. Marami na raw silang natanggap na reklamo laban kay Liano. Bukod sa pagnanakaw ay sinumbong ng ilang concerned citizen na umano'y nagdodroga. Kanina pinuntahan ng mga tanod si Liano sa kanilang bahay.
Hindi ako ano, hindi ako...
Hindi kayo nagnakaw? Eh nakita kayo sa video.
Hindi. Kamag-anak ko yung compound na yun.
Yung nanakawan?
Ay hindi oh, sabi kabila.
Sa barangay hall, naglabasan ng ilang pang residenteng umano'y na biktima ng sospek. Kabilang ang purok leader sa lugar kung saan siya nadakip.
Dito kasi tatlo na kami dyan na tindahan na nanakawan. Una, 55,000.
Okay, pangalawa,
Sumunod ako naman, 9,000.
yung pangatlo,
Si kanila na.
pinatawag na rin ng barangay ang iba pang nagrereklamo laban sa sospek.
Kalaboso ang isang car dealer sa kasino matapos makipagsabwatan umano sa ilang nagpanggap na player para makapagnakaw ng milyong-milyong piso. Ang modus nilang nahuli cam, tinutukan ni John Consulta, exclusive.
Sa CCTV ng isang kasino sa Metro Manila, makikita ang car dealer o bangka ng isang baccarat table game at kanyang mga parokyano habang abala sa paglalaro. Pero sa gitna ng paglalaro, makikitang nag-aabot ng chips ang babaeng dealer sa ilan sa mga naglalaro. Pero wala naman daw ibinabayad na pera. Makikita ang babaeng dealer naglalagay ng taya habang inaabot ang panalo sa ilan sa mga manlalaro. Sa mga video na ito, nabisto ng kasino ang modus sa table game.
Nagsasabwatan umano ang kanilang car dealer at ilan sa mga nagpapanggap na manlalaro sa loob ng kasino. Kaya isinuplong nila ito sa NBI. At nang makakuha ng tiyempo ang NBI NCR, pinasok ang kasino kung saan naglalaro ang card dealer. Inaresto ang babaeng dealer na kinilalang si Jermaine Pulalon. Kinapkapan sa harap ng mga manlalaro ng kasino, nakuha ang isang cellphone sa kanyang bra. Ipinagbabawal ito sa floor ng kasino.
Lakas naman ng loob nito. Alam siguro naman nila na may CCTV sa loob. Kaya despite that, ginagawa pa rin nila yon.
Sa labi ng isang katabing hotel, inaresto naman ang apat na sinasabing kasabwat ng dealer. Kinilalang sina Rudolph Abello, Jester de Guzman, Aaron Exenas at isang John Doe. Natuklasan ng NBI na hindi bababa sa 5 milyong piso ang natangay ng grupo matapos ang ilang buwang pagsasagawa ng kanilang modus.
Dahil may conspiracy dito, ang haharapin nilang kaso ay qualified theft. Kasama yung mga kasabwat niya na inaabutan niya ng libreng chips para makapaglaro.
Hindi na nagbigay ng pahayag ang mga naarestong suspect. John Consulta, Nakatutok, 24 Oras.